For today's video, mga mare, Webes nga pala ito ng tanghali nung umalis nga kami. Bababa nga pala kami, mga mare, pupunta nga kami ng crossing dyan. Mamimili nga lang pala kami ng mga kulang sa tindahan. At tanghali na nga kami umalis dyan, mga mare, kita nyo naman sikat na sikat nga ang araw dyan. At masakit na nga sa balat, mga mare, yung init. At ayan na nga, mga mare, ilalabas na nga dyan ng asawa ko ang kulong-kulong nga namin. Sa looban din kasi, mga mare, pinapark nga yung kulong-kulong dahil minsan nga nagkakahulihan nga dito sa kalsada. Nag-stop pa nga dyan, mga mare, ang asawa ko at pinatitingnan nga sa akin yung gulong kung flat nga daw. Para nga raw mapahanginan kung malambot nga daw ang gulong, mga mare. Pag ganyan kasing aalis kami, mga mare, pinapacheck nga talaga ng asawa ko yan at para nga naman eh, bago nga kami makababa eh, mapahanginan nga muna niya. Mahirap na kasi, mga mare, kung kailan bumabiyahe na kami tsaka naman mapa-flat nga ang gulong. Medyo malayo din kasi ang crossing nga, mga mare. Nag-stop nga rin siya dyan, mga mare, titingnan niya nga kung gaano nga kadami pa nga dyan ang gas ng motor. Para alam niya nga, mga mare, kung magkano nga ang ipapagas niya mamaya dun. Pag kulang na kasi, mga mare, magpapagas na nga lang siya dyan sa kanto at dun na nga lang magdadagdag pag malapit na nga kami sa lawa. Dito kasi sa amin, mga mare, mahal nga talaga ang gas. Kaya pag ganyan, mga mare, kaya pa naman ang gas ay doon na nga lang siya magpapagas malapit sa lawa. At ayan na nga, mga mare, medyo kaya pa naman daw ng gas kaya doon na lang daw kami malapit sa lawa nga magpagas. Para nga raw, mga mare, marami-rami nga daw ang magas nga na 150. Pag dito kasi sa amin, mga mare, mahal naman talaga nga. Kaya nga din pala kami bababa dyan, mga mare, bibili nga kami ng pyesa dyan ng motor. At yung napamaskuhan nga rin ng mga bata at nagpapabili nga, mga mare, ng laruan. Hindi kasi nakapamasyal nung Pasko, mga mare, puro nga pag-inulan ang nangyayari. At may nakisakay pa nga, mga mare, hanggang lawa nga lang daw sila. Sinabay na nga lang namin, mga mare, papunta rin naman kami dun. Ganyan talaga, mga mare, ang asawa ko, pag may nakikita talaga siya na sasakay ay pinapasakay niya, lalo na nga kung nag-iisa nga. Minsan nga, mga mare, may sumakay nga ay hindi niya na nga pinagbayad. Nagbabayad kasi, mga mare, hindi niya na nga lang tinanggap. Pero yung dalawang sumakay, mga mare, nagbigay nga ng panggas, kaya dinagdag na nga lang ng asawa ko. Fast forward na nga pala tayo, mga mare, nandito na pala kami sa tindahan nga ng Intsik. Bibili kasi ako, mga mare, ng steel wool dahil nga wala na nga akong panindang ganyan. Pag ganyan kasi mga paninda, mga mare, dito nga kami pumupunta dahil nga medyo mura nga ang mga paninda rito. Mga wholesale kasi ang paninda rito, mga mare, at makakamura ka nga talaga. Pag Christmas nga, mga mare, dito ako bumibili ng tuwalya pang giveaway nga sa mga customer. Pero ngayong Pasko kasi, mga mare, towel nga lang na maliit ang isinama ko nga sa pitchel. Yung pitchel kasi, mga mare, dun ko nga binili sa 167. At yung towel naman na maliit, mga mare, dito ko na nga lang binili at medyo mura nga. Gusto ko nga sana, mga mare, bumili ng kawali at ang lalaki nga talaga ng kawali dyan. Kaso nga lang, mga mare, wala pa nga pala akong budget para dyan. Kaya, mga mare, hanggang tingin-tingin lang muna ang mare nyo. Ang dami talaga mabibili dito, mga mare, kung may budget ka nga lang talaga.
Maghahanap din kasi ako ng tungtungan nga na sakalan ng aking double burner. Nasira na kasi, mga mare, ang tungtungan nga ng double burner, kaya dito nga rin pala kami pumunta para nga bumili nga nun. Kaya nga din pala kami pumunta dyan, mga mare, dahil nga may bibilhin ngang malaking kutsilyo nga ang aking asawa. Para nga raw, mga mare, pag magcha-chop nga daw ng manok ay may malaki nga daw kutsilyo. Maliliit lang kasi ang kutsilyo namin sa bahay, mga mare. At ayan na nga, mga mare, tinitingnan na nga asawa ko ang patungan nga ng double burner. May isa pa nga dun, mga mare, kaso nga may damage na nga at pipi na nga siya. Kaya hindi na nga lang kinuha ng asawa ko, mga mare, dahil nga medyo mahal nga rin, 125 nga daw. At nandito na nga kami, mga mare, sa lagayan nga ng mga kutsilyo. Chine-check niya na nga, mga mare, kung anong maganda nga dahil nga meron daw mabilis nga daw kalawangin. Kaya namimili talaga ng husto dyan ang aking asawa, mga mare. At tinitignan niya nga rin, mga mare, yung lapad nga ng talim niyan. Ang sabi ko nga sa kanya, mga mare, parang pare-parehas naman ang lapad ng talim niyan. May nakita pa nga siya dyan, mga mare, may tatak ngang Intsik yung kutsilyo. Mahirap talaga mamili, mga mare, pag marami ngang pagpipilian. Ganyan kasi mamili ang asawa ko, mabusisi nga sa lahat nga ng bagay. Lalo na, mga mare, kung gamit niya nga. Kala ko, mga mare, maghapon na nga kami mamimili ng kutsilyo sa tagal ngang mamili niyan. May matanda nga rin, mga mare, nakidaan nga dahil maliit nga lang ang daanan dyan at bibili nga din daw siya ng kutsilyo. Naghahanap kasi siya, mga mare, yung stainless nga, yung para hindi nga raw kalawangin. Kasi nga daw may kutsilyo sila, madali naman daw kalawangin. Kasi gawa nga lang sa bakal. At sa wakas, mga mare, nakapili na nga ng kutsilyo ang aking asawa. Kala ko maghapon na nga kami doon. At dito na nga kami, mga mare, sa counter at babayaran ko na nga ang aking binili. Fast forward na nga, mga mare, ito na nga pala ang pinamili namin. Truck na nga lang, mga mare, ang binili ko nga sa aking bunso dahil nga sa pinamaskuhan nga nila nung 25. At sa anak ko naman babae, mga mare, luto-lutuan na nga lang. At ito na nga, mga mare, pauwi na nga kami at siguradong matutuwa talaga ang aking bunso dahil sa laruan na to. Lalo na nga, mga mare, ang ate nga namin dahil tuwang-tuwa talaga yun pag mga ganyang laruan nga. May nadaanan nga pala kami sa kanto nga ng Cuba, mga mare, na kakilala nga namin. Nag-iisa lang kasi siya dun, mga mare, at niyaya na nga lang ng asawa ko na sumakay na nga. Mahirap din kasi sumakay dun, mga mare, lalo na nga kung nag-iisa ka nga. Pag may kakilala kasi ang asawa ko, mga mare, pinapasakay niya na nga. Palibhasa kakilala niya, mga mare, kaya nakakapagkwentuhan pa nga sila dyan. At kita nyo naman, mga mare, ang ganda nga ng panahon sa ngayon. At ang ganda rin talaga ng paligid, mga mare. Kita nyo naman, no? Ang lawak-lawak ng lupain. Maganda talaga, mga mare, pag ganito ka nga may sarili kang ganitong kalaking lupa. At maganda talaga tirikan ng malaking bahay. At syempre, mga mare, pwede ka rin mag-alaga ng maraming hayop dyan. Lalo na, mga mare, mahilig nga mag-alaga ng mga hayop ang aking asawa. So hanggang dito na nga lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!